Alam niyo po, kung meron kayong sari-sari store tapos maraming bata dyan sa inyo, and then, ang hilig nilang bilhin, biskwit. Eh, yung biskwit, di ba po, medyo may kamahalan. Alam niyo po, isasama rin ko po sa inyo ito. Itong ating cookies na chocolate. Ayan o, ang dami na nitong laman. Tapos, ang mura niya lang. Binibenta ko siya ng limang piso bawat isa. Ang dami na po nito. Yung iba, dinisplay ko na siya. So, ito na lang po yung nandito sa carton and pinapakita ko sa inyo. Nakatikim na ako nito kagabi. Tsaka si Mister, ang sarap. Ayan o, oh, chocolate na chocolate. Meron din ibang flavor nito, pero ito yung aking kinuha, itong chocolate. So, ang laman niya po ay one kilogram na. Ayan. So, buy na po kayo nito sa aking yellow basket. Ando dyan. Ako, ang dami pong pagpipilian na mga ititinda sa ating sari-sari store dyan sa aking showcase. At isa na rin po ito. Naku, hindi na kayo, ang laki ng tutubuin dito, mga mi. Ayan o, five pesos mo siyang ibebenta. Ang dami na nitong laman. Kaya po rin sa aking yellow basket.